Oo, magbayad, maghanap ka diyan ng ano.
Sis. 'Di tsaka ano rin 'yan sis, para maano rin nila, 'di ba parang maano nila yung sarili nila.
No, for transparency and accountability do'n. Pero ako ka you know, ako, i- ikaw, al- well ako siguro 'no, um, bilang isang lumalaban talaga sa ka- kalokohan nila, eh, wala pong makakadikta sa akin.
Hmm. Hmm.
Kahit na kaibigan ni Inday Sara si Imee, you know, kaya ko siyang boljakin harap-harapan.
Yeah. Yeah, hmm.
Kaya nga binoljak ko siya sa Hague, eh. Si Inday ba pinigil kami? Hindi.
Hmm.
Walang pi- wala, kahit nga yung si Baste nagsalita dun, may pinigilan ba sa'min? Si Inday ba pinigil si Harry Roque na magbangag-bangag, ngiwi-ngiwi?
Hmm.
Hindi.
Wala naman daw talaga sis nagsabi sa O-V-P, eh, na pigilan ka, hindi raw totoo yun.
We're still together. Wala, wala talagang nagpigil sa O-V-P, alam na alam ko 'yan.
Wala talaga. Hmm.
So ginamit pa nila, tinaint pa nila, gusto nilang i-taint ang opisina ni Inday Sara, ang opisina ng O-V-P para sa katjotahan nila, para sa kanilang vested interest, pambababoy kay Pangulong Duterte at para, you know, ipagtanggol ang mga alpots laban kay, ah, Miss Honeylet at kay Kitty.
Hmm. Hmm. Lang ako, isa lang yung focus ko sabihin na talagang bangag si bangag, <scoffs> 'di ba?
Yeah.
Never ko kinontent or hindi ko sinabing close ako sa mga Duterte because hindi naman talaga ako close.
Talaga, mm, mm.
You know, never, um <chuckles> Hindi, meron ako oo, hindi ako gano'n.
Sila lang naman nagsabi. <laughs> 'Pag may picture, close. Mm.
Pero, ah, naging best friend ko yung ano, yung isang partner nga ni Bong, okey? Then isang kaibigan din ni V-P, pero hin- we don't we don't talk about them. So parang maybe I know something, but I'm not in the position to say it, especially like it's their ano, yung parang, um, nalaman ko yun in good faith, 'di ba?
Mhm.
So, gano'n, hindi ako hindi ako dito for a clout, 'di ako clout chaser, hindi ako, ah, feeling mo lalaban ka, mumurahin mo ko, oh, ah, feeling mo ang saya mo na.
Yeah.
Oh, sige tingnan natin anong gagawin mo sa korte, 'di ba, na, ah, tingnan 'di ba?
Hmm, tingnan natin. Naku, excited ako diyan sister, sa akin ka una magpa-interview, ah.
<scoffs> Oh, hindi kasi sis, mura murahin mo ako sa harapan ng korte.
<laughs> Ilabas mo yung kaso dito. <chuckles>
Sabihin mo lahat ng sinasabi mong pangit sa akin, yung slandering niyo, yung, um, ano yun, oral defamation niyo, sa harapan ng court na gusto ko bakit niyo sinasabi 'yan, anong isasagot niyo sa akin diyan? Hindi ako nananakot kasi mga kababayan, anong gagawin natin, circus? Makikipagsagutan ako, makipagmurahan ako sa kanila? Ginawa ko na kanina, eh, kaya ang tanong ko, bakit mo ginagawa 'to? Anong motibo mo?
Oh, tas sinabi ko, "I'll see you in court."
Na
Kasi tas sabi, "Ay sana ho wala na lang ganyan kasi para kayong Risa Hontiveros gano'n." Hindi ho si Risa sa N B I lang, ako sa korte itself.
Si Risa iba yun, oo, yeah.
Magfa-file ako ng case. Oh, si Risa nga hindi hindi pa kinakasuhan si alias Ren, eh, 'di ba? So, alam mo yun? So, para matapos 'to, magkita tayo dun, sabihin niyo sa'kin, kasi ang nakita ko lang na naging problema natin is yung binanggit ako ni Maharlika na clear na, anong motibo niyo? Bakit niyo ako gustong siraan at kinat kino-call niyo na ako ng name names? Anong purpose mo? Anong purpose niyo? May nag-utos na ba sa inyo? Bayad na ba kayo? 'Di ba? Kasi hindi ko na kayo pinapatulan, wala na nga akong sinasabi sa inyo, pinababayaan ko kayong pagpiyestahan ako kahit ng mga followers niyo, babuyin ako, eh, mukha atang kumikita kayo, nagge-gain kayo ng ano, 'di ba?
Nagkabayaran na. <laughs> I know.
Mukha mukhang kumikita na kayo.
Hindi kasi kasi
So, let's ano na this, let's put it in the right perspective, dun na tayo. Ah, papasa fa-filean ko kayo ng reklamo, oh, sabihin niyo sa'kin, ano bang nangyari, 'di ba, bakit anong right niyo para ganyan-ganyanin ako? Yun lang, simple.
Yeah.
Saan nanggagaling yang mga 'yan, 'di ba?
Ang
Ba't niyo ako kailangan niyo akong murahin, babuyin?
ang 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 nakakatawa kasi, nakaka ang nakakaloka kasi, nahubaran ko sila, eh, 'di ba?
Hmm.
Nahubaran ko yung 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 isang Kipay Labum diyan, inaamin niya na hindi niya puwedeng nirerespeto pa rin daw niya si Marcos Junior, si Bangag, dahil wala naman daw ginawang personal sa kanya.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm.
Kailangan bang may gawin na personal si Bangag para para tuligsain mo? So, ibig sabihin yung mga Pilipino nagbinaboy ni Bangag sa kasinungalingan ng twenty pesos na kilo ng bigas, yung mga smuggling, lahat, kidnapping and everything. Ibig mong sabihin hindi ka na magsasalita bilang isang Pilipino, "Eh, kasi wala naman personal na ginawa sa akin si Bangag. Ang bait-bait niya, nirerespeto ko pa rin siya at puring-puri nga ako ni Liza Tanas, eh, 'di ba, dun sa work."
Oo.
'Di ba may mga gano'n? So, ah, kailangan mga kababayan, sabi ko nga maging matalino kayo, huwag kayong magpapabudol.
Hmm.
Ang da yung iba naman diyan mga matatalino, hindi ko nga alam nagpapabudol kayo sa mga mambubudol, eh. Once is enough sa pambubudol ng mga Marcos.
Hmm.
Once is enough. Ngayon, kung gusto niyo magpabudol, dahil ulit-ulitin ko po ha, hindi ko titigilan 'tong mga 'to.
Mm.
At, ah, dapat talaga mag may mag-file ng case diyan sa ilegal na pagso-solicit ng milyon-milyon. Dapat 'yan may foundation ka, okey?
Hmm. Hmm.
Pinaliwanag ko na 'yan at sa pagbebenta Anyone, puwedeng ikaw na lang, kahit oo, puwede ikaw?
Sino ba sis pwedeng mag-file ng demanda na 'yan, kahit sino pwede? Kahit sino. <chuckles> Oh, malay mo.
<laughs> Todo mo na. Na puwede 'yan kasi ano 'yan, eh, ang nakalagay diyan sa batas, kahit sino ang puwedeng mag-file ng case kapag nakita mo lalo na may ebidensya na nang-solicit sila ng milyon-milyon na wala silang foundation.
'Di ba? Hmm. Hmm.
At kung nagbenta ka ng libro na hindi ka dumaan sa tamang proseso, may publishing company ka ba?
Okey.
Ano ba 'yan? Kasi ang nakikita ko yung sine-send sa ng tao sa'kin, wala walang ano, walang company. It's a personal bank account.
Hmm.
You know, kapag publishing book na 'yan, 'di ba, may mga guidelines 'yan from the govern I mean, may mga proseso bago mo gawin 'yan.
Oh. Hmm.
So 'yan ang kung gusto mo file-an mo na rin ng kaso para bigyan natin ng sample.
Hmm.
<chuckles> Bigyan na kita ng trabaho.
Para maano ba? Hindi ano mo actually sis pwede pwede naman pwede naman 'yan ano, ako ha, parang ganito na lang, ako naman sa side ko ganito, para matigil yung ano na 'yan, eh, di sabihin nila sino ba yung ano, yung nag-print, ilan ang na-reprint, ilan ang nabenta?
Yeah, anyone. Tanong mo sa lawyer mo. Please.
Ganun lang, 'di ba?
No, I mean yung papeles pati kung may papers ba sila, na sa pag pagbebenta na 'yan, ah, nag- nagbayad ba sila ng tax sa B I R?
Transparency. Hmm. Yeah. Hmm.
Actually pwede mo ireklamo 'yan sa B I R, 'di ba, 'pag kung nandiyan na ako sa Pilipinas ako ang magrereklamo sa kanila lahat, 'di ba?
Hmm. Hmm. Yeah.
Kaso wala ako sa Pilipinas.
Hmm, hmm.
So, yun yun, kasi hindi mo pwede 'yan na nang-aaway tayo ng mga bangag dahil ninanakaw ang pera ng bayan, 'di ba? Tapos at the same time, okey lang sa atin na kunyari supporter ng Pangulong Duterte for how many years, tapos binubudol itong mga Pilipino, itong mga O F W, and we're talking millions here.
Yeah. Mm. Hmm. Hmm.
Millions 'to mga palangga kasi sinend sa akin, eh, lahat ng bank account nitong taong ito, apat pa may PayPal pa, apat ang bank account that is very questionable.
Yeah. Hmm.
Apat ang bank account niya, bakit siya may apat na bank account, gaano karami pera niya?
Mhm.
Eh, wala nga 'di ba nagpaparinig nga sa inyo pati pang sa'yo ng pati pangkain, pati pambayad sa lawyer, how come na walang pambayad sa lawyer, ah, you know, nagpaparinig na walang pera pero apat ang bank account mo?
Hmm.
Well, in fairness naman pwede ka naman kasi talaga magkaroon ng bank account na zero zero balance, wala namang problema dun.
Hmm, hmm. Hmm.
Pero kasi yun na yung sinend sa finorward sa akin, doon pumapasok yung pera ng mga donation at mga libro.
Hmm. Hmm.
So yun lang yun sa atin.
Hmm.
Ah, walang problema kung ito ay legitimate.
Hmm.
Eh, ilang ta- ilang linggo ko na ba inaa- yung yung kung talagang totoong legitimate sila, magpakita sila na meron silang foundation, na ito'y legitimate ang kanilang pambubudol sa O F W.
Yeah.
Ang mga O F W kasi very gullible 'yan.
Hmm.
'Pag nakita nila ang Pangulong Duter- ah, kasi nung nandodo'n ako sa Hague, eh, ang sabi sa'kin, "Miss Maharlika may libro ka ba ni P R R D?
Mm. Mm.
May libro ka ba ni P R R D?"
Hmm.
So ang nasa mind nila kay P R R D napupunta yung ano, yung proceed.
Yeah. Yeah. Sa family.
Yun yung malungkot sister, oo sa family, which is yun ang hindi totoo kaya alamin mo 'yan sister, ah, tanong mo sa lawyer mo na baka pwedeng i-file-lan ng case ang mga 'yan, reklamo sa B I R at nang magkaalaman kung sino mambubudol dito.
Hmm, hmm. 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 Okey.
Magkaalaman.
Okey.
I will pay for the lawyer.
Sige. Yeah, sige tanong natin sis.
Oo, ako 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 magbayad, maghanap ka diyan ng ano.
'Di 'tsaka ano rin 'yan sis, para maano rin nila, 'di ba parang maano nila yung sarili nila.
No, for transparency and accountability. 'Di ba?
Yeah.
Ako na magbayad sa abogado, magkano ba 'yan sa ano na 'yan, ano abogado, ah, sa pag-file.
Mm. <unintelligible>
Basta alamin mo, filean mo lang, ipaano mo sa B I R.
Hmm.
Kaya lang, you know, baka mamaya saluin naman ng B I R dahil siyem- siyempre baka sabihin ni Liza Tanas, you know, dahil you know, pinuri-puri siya ni Liza Tanas, eh, baka magkakampi na sila ni Liza Tanas.
Oh.
Pero kung tama, pwedeng gawin 'yan, you know.
Hmm.
Eh di
Bago lang ba 'yan, yung sinabi na pinuri-puri siya ni Liza Tanas?
Three, ah, twenty twenty-three ay according sa ating source. Eh, hindi nga hindi nga tinitira si Liza Tanas, hindi nga tinitira si Bangag.
Hmm. Hmm. Hmm, okey.
'Di ba? Mm. So yun yung tignan natin kasi kailangan
Ah, okey, okey, okey. Kaya pala. Hmm.
Oo, hindi pala hindi hindi pala ako pwedeng magbayad. <laughs> Dahil U S citizen daw ako.
Hmm. Ano, ano?
<laughs> Ah, hindi pala ako pwedeng magbayad dahil U S citizen ako, makwento ako, 'di maghanap na lang ako ng kaibigan, nandiyan ka naman.
<laughs> Hmm.
<laughs> Baka baka ma makalaboso ako, oo nga nakalimutan ko 'no. So, oh, sige na lang baka may kaibigan pa ako diyan na pwedeng magbayad sa abogado.
Hmm.
<laughs> Yes, sabi ni Bunso Lozano para matapos na.
<laughs>
Alam niyo, hindi ito pag-aaway, hindi kami hindi ako nang-aaway ng kapwa ko supporter.
Mm. Mm. Actually, hindi mo sila kaaway sis. Sila lang pumasok dun sa problema.
Unang-una, sila yung sumawsaw sa issue ko. Sila ang sumawsaw sa issue ko sa issue ko na pinahamak ang P R R D, ngayon nahubaran na natin sila.
Hmm.
Nahubaran ang kanilang solicit, nahubaran ang kanilang libro, 'di ba?
Hmm. Hmm. Hmm, yeah, maraming nagsumbong ba?
Oh. Ano daw sabi ni Zaralina yung I C C ko daw ginagawang issue, oh, 'di gawin natin na issue. I C C, be brave, be a revolution.
<laughs>
<laughs> Iconic Prayer Collective, hoy, hindi P R R D 'yan, 'di ba?
'Di ba? Mm.
Kung sinabi kong P R R D lipstick, ayun, iba yun.
Yeah, correct.
<laughs> Anyway.
Oo.